Hello guys, <clears throat> bali today yung last day nung tradisyon ng dito sa lugar namin. 3 days after ng libing, non-stop yung mga taong dumadating na nakikiramay, halos buong town, buong ano nila, buong city nila pumupunta dito araw-araw. Tapos nagbibigay sila ng abuloy din. Meron din silang abuloy sa patay. <clears throat> Yan. Grabe, <coughs> sumabay pa yung lagnat ko. Nilagnat ako, tas sinipon, tas inubo. Good thing yung amo ko, kahit umuupo-upo ka, okay lang sa kanya dahil naiintindihan niya. Yun, non-stop, as in non-stop. Shh! As in non-stop yung mga tao. Bali 5 araw mula nung namatay, tas burol, libing, tapos 3 days. 3 days na non-stop yung mga taong dumadating. Magtatapon muna tayong basura. Hello, Sis Biosel. Oh, grabe. Ang lamig. Grabe. Ayan. Puro yelo. Tapos, kanina, Como last day na ngayon nung tradisyon nila ng pakikiramay. Dito kasi, within 24 hours or at most 48 hours yung lamay. Hindi siya nag-exceed ng 48 hours or 2 days. So kanina, lahat ng mga tumulong, binigyan nila ng pera. Dollars, dollars yung nakita kong binigay nila. Tagto $200 yata. Or $300. Yan. Puro yelo. Hindi masarap ang puro yelo. Ano? Masakit siya sa katawan. Yan. Nawawala yung internet ko. Tapos, sabi nung isa lang kasi yung anak ng boss ko na nandito, yung dalawa. Yung isa nasa Canada, yung isa nasa New York. Hindi na sila nakapunta dito. Sabi nung anak na nandito, "Sorry Jay for making you tired." Sabi ko doon sa anak ng boss ko, "Okay lang yun, sir, hindi naman natin ginusto yun. Tsaka, pamilya na rin po ang turing ko sa inyo," sabi ko.